Ikukwento ko sa inyo ang isang comedy at mystery film na pinamagatang Symbol. Now sit back and enjoy the movie. Isang lalaki na nakasuot ng makulay na pajamas ang nagising sa isang puti at bakanting silid na walang pinto o bintana man lang. Nang pumunta siya sa isang dingding, natagpuan niya ang isang kakaibang bagay na nakausli dito. Ang nakaumbok ay hugis ari ng lalaki. Pagkatapos na sundot-sundutin ng ilang beses, kanyang pinindot ang dulo na naging sanhi ng paglabas ng daan-daang sanggol na anghel sa sahig at pader, at ito ay nanatili lang ng ilang segundo bago bumalik sa kanilang pinanggalingan. Ang tanging naiwan lang ay ang kanilang mga ari na ngayon ay nakausli na sa lahat ng sahig at pader. Ito ang phase na tinatawag na learning. Nang inamoy niya ang daliring pinanghawak sa kakaibang buton, ang lalaki ay napasigaw sa takot na sundan ng pag-iyak at paghingi ng tulong sa kung sino man ang nasa paligid. Nagpasya siyang pindutin ang ibang buton para tignan kung anong pwedeng mangyari. Sa tuwing gagawin niya ito, sari-saring mga random na bagay ang nahuhulog sa silid, mula sa maliit na toothbrush hanggang sa malaking vase. Pag pinipindot niya ang parehong buton, binibigyan siya ng parehong bagay. Sinubukan niya ang konsepto sa partikular na buton at nabigyan siya ng tumpok ng chopsticks. Ang kanyang pagkalibang ay agad ding nawala. Nang pinindot niya ang buton sa tabi ng chopstick, isang maliit na cart ang lumabas sa dingding at tinamaan siya sa paa. Ang sunod na buton na kanyang pinindot pagkatapos umiyak sa sakit ay nagbagong anyo sa isang puwet na nagpalabas ng utot sa kanyang mukha. Pagkatapos ng ilang oras, ang lalaki ay nakaipon ng napakaraming iba't ibang mga bagay sa silid. Nang itinapon niya ang bola sa dingding, napindot nito ang isang buton na nagbigay sa kanya ng sushi. Ikinatuwa niya ito dahil siya'y gutom na, ngunit kanyang narealize na kulang ito ng toyo. Humingi siya sa mga nagkulong sa kanya pero gaya ng dati, siya'y walang nakuhang sagot kaya pinindot niya ang parehong buton hanggang sa meron ng kumpol na sushi sa kanyang harapan, ngunit wala pa ring toyo. Sumuko na rin siya sa huli at pinagpatuloy ang pagkain ng sushi na sa tingin niya ay medyo masarap din naman. Nang natapos niya ang huling piraso, pinindot niya ang buton para humingi muli at sobrang nagalit nang sa wakas ay lumabas na ang toyo. Matapos na itapon ang bote ng toyo, pumindot siya ng ibang buton at nakakuha ng three D glasses. Nang isinuot niya ito, nagawa niyang makita ang isang sanggol na anghel na itinuturo ang kanyang ari at ang lalaki ay naging masaya dahil inakalang nahanap niya na ang solusyon. Subalit pagkatapos pindutin ang partikular na buton, ang kanyang nakuha ay isang countdown at isang malaking puwet ang lumabas sa itaas na nagpalabas ng utot sa kanya. Pagkatapos ng ilang oras, siya ay nagbasa ng limang libro ng manga at sobrang naaliw dito. Ngunit nang pinindot niya ang buton para kunin ang pang-anim, ang kanyang nakuha ay ang pampitong volume. Sa sobrang inis, sinimulan niyang subukan ang ibang buton na nagbigay sa kanya ng pangwalo at pangsyam na volume ngunit wala pa din ang pang-anim. Pero ang panghuling buton na kanyang sinubukan ay mayroong mahalagang sorpresa para sa kanya. Binuksan nito ang seksyon ng dingding na nagtatago ng isang pinto sa likod.
Ang lalaki ay nagdiwang sa kanyang nadiskubre, ngunit dahil sa kanyang pananabik, kanyang nakalimutan kung anong buton ang nagpabukas sa exit. Sinubukan niya ang isang buton at nabigla nang nakakita ng isang African tribesman na tumakbo at tumagos sa dingding. Ang sunod naman ay naghulog ng tubig sa kanyang ulo at ang pangatlong napindot ay ang kanyang kailangan. Agad siyang tumakbo papunta dito, ngunit agad naman itong sumara. Hindi rin nagtagumpay ang kanyang second attempt at dun niya na-realize na mananatiling bukas ang pintuan hanggat ang dulo ng buton ay nakababa. Sinubukan niya ang iba't ibang paraan para makamit ito. Sa una, pinosisyon niya ang sarili na parang tatakbo habang pinipindot ito gamit ang kanyang paa. Sunod, pinukpok niya ito gamit ang pamalo sa langaw at lumayo hanggat maaari, umaasa na magbibigay ang distansya ng ibang resulta sa oras ng kanyang pagtakbo. Wala sa mga ito ang gumana, pati na ang paghila dito gamit ang jumping rope o kaya naman ay pagtama ng hangin mula sa isang pamaypay. Ang kanyang sunod na plano ay sumakay sa cart pagkatapos na pindutin ang buton. Ngunit pagkatapos na subukan ito ng ilang beses, kanya nang tinanggap na hindi niya ito makokontrol. Ang kailangan niyang gawin ay humanap ng paraan kung paano mapapanatiling nakababa ang tip ng buton. Naglagay siya ng malaking vase sa itaas ngunit nagawang tumayo muli ng ari, kaya nakarating ang lalaki sa konklusyon na kailangan niyang punuin ang vase para gawin itong mas mabigat. Sinubukan niyang punuin ng tubig ang vase ngunit ito ay walang kabuluhan. Kahit na anong pilit niyang itutok ang tubig, ito'y bumubuhos lang sa kanya at wala nang iba. Ang kanyang second attempt ay punuin ang vase ng sushi, ngunit ito ay naging masyadong mabigat na kahit siya'y hindi na ito mabuhat. Ang leeg din ng vase ay sobrang makitid para makapasok ang kanyang kamay, kaya wala siyang ibang choice kundi gamitin ang chopstick para isa-isang alisin ang sushi. Nang maalis niya ang sapat na dami, bahagya niya itong nabuhat at dinala ito papunta sa buton. Nang siya'y makarating, kinailangan niyang ibaba ang vase sa sahig dahil nakalimutan niyang muli ang tamang buton. At nang sinubukan niya ang isa, ang African tribesman ay lumabas at aksidenteng nabundol ang vase na naging dahilan ng pagkabasag at pagkahati nito. Naging sukdulan ang galit ng lalaki na mukha ng nabaliw at hindi na tumigil sa pagsigaw. Nahanap niya ang tamang buton at sinimulang takpan ito ng sushi. Siyempre, ito'y hindi gumana at lumabas pa rin ang maliit na ari sa itaas ng kanin. Sinubukan niyang takpan ang buton ng tape at ng steel plate ngunit wala pa rin gumana. Gusto niyang maglinis ng ngipin kaya pinindot ang buton para kumuha ng tubig, ngunit ito ay maling buton na nagbigay sa kanya ng isang lubid mula sa kisame. Ito ay nagpaganda ng kanyang mood dahil nagkaroon siya ng bagong ideya para sa susunod na plano. Binuksan niya ang pinto pagkatapos ay ginamit ang lubid para iduyan ang sarili sa kabilang dulo at nagawang makapunta bago pa magsara ang pinto. Nang sinubukan niyang buksan ang pinto sa likod ng dingding, kanyang natuklasang ito ay nakalak. Bumalik siya sa silid bago ito magsara bagamat nagawa siya nitong tamaan sa paglabas. Sa sobrang inis, sinipa niya ang dingding na nag-activate ng isang buton na nagpalabas ng lumulutang na susi sa gitna ng silid. Ito'y agad ding nawala gaya ng sa pinto, kaya kailangan niya maghanap ng paraan para mapanatili ang susi sa silid at bukas ang pintuan.
Subalit kailangan niya muling hanapin ang buton dahil nakalimutan niya na naman ito. Pumili siya ng buton at lumabas ang isang tumatahol na aso. Pareho din ang nangyari sa sumunod na buton, ngunit sa kabutihang palad ay naging tama na ang pangatlo. Habang tinatandaan ang buton, ang lalaki ay naglakad pa atras at dumampot ng sushi na inilagay niya sa dingding para markahan ang tamang buton. Subalit nang kanya itong pindutin, muli na namang lumabas ang aso. Sa pagkakataong ito, mas madali niya nang nahanap ang buton at nagpatuloy sa kanyang plano. Ginamit niya ang lubid at nagswing para abutin ang buton, ngunit ito ay hindi sumapat. Nang siya'y mahulog sa sahig, nakita niya ang isang plunger at nakakuha ng ideya kung paano lutasin ang kanyang maliit na problema. Gagamitin niya ang plunger upang dumikit sa dingding at itulak ang sarili ng mas malayo. Ang kombinasyon ng pagswing sa lubid at pagtulak ng sarili gamit ang plunger ay pinahintulutan siyang mapindot ang buton ng susi, makuha ang susi, mapindot ang buton ng pinto at makarating sa pintuan bago pa ito magsara. Hindi siya nagsayang ng oras at pinasok ang susi sa lock. Subalit nang sinubukan niya itong buksan, nakita niya ang isang mapait na sorpresa. Meron itong nakahiwalay na lock mula sa taas na nangangailangan ng tatlong numero para ito'y mabuksan. Ang lalaki ay nagmadaling lumabas at muling natamaan ng pinto bago ito magsara. Itinapon niya ang plunger sa kabilang dulo ng dingding at na-activate ang buton para sa African Tribesman. Habang tinitignan niya itong maglakad, kanyang na-realize na mayroong nakapintang numero sa kanyang noo na maaaring kombinasyon na kanyang hinahanap. Dahil sa limitado lang ang kanyang oras sa likod ng pinto, ginawa ng lalaki ang buong proseso ng pagswing sa lubid at pagpasok sa pinto ng tatlong beses, isa para sa bawat numerong ilalagay sa lock. Sa pangatlong beses, nanatili siya doon at binuksan ang pinto na medyo na-stuck at kinakailangang hilahin ng malakas bago ito mabuksan. Nang magawa niya ito, ang dingding sa kanyang likod ay biglang sumara dahilan para siya'y matrap at walang sapat na espasyo para tuluyang mabuksan ang pinto. Ang lalaki ay napaupo sa sahig at nagsimulang umiyak habang inaalala ang mga masasayang bagay na kanyang nakuha mula sa mga buton. Siya'y nakulong doon ngunit meron naman siyang lugar para makagalaw. Hindi niya pinahalagahan ang mga bagay na meron siya bago pa ito mawala. Bigla niyang naramdaman ang simoy ng hangin na lumalabas sa kaliwang dingding. Itinulak niya pabukas ang panel bago tumakbo palayo. Nakarating siya sa misteryosong hallway na lumulutang sa madilim na lugar. Parang walang katapusan ang kanyang pagtakbo patungo sa exit at nang siya'y makapasok sa isang silid, ang kanyang buhok ay mas mahaba na at ang kulay ng kanyang pajama ay kupas na. Ang silid ay wala ding laman at ang ginamit na pintuan ay nagsara din nang sandali siyang makapasok. Ngunit sa halip na baby angels, ang mga nandito ay mga matatanda na siya ring nawala sa dingding at naiwan ang mga ari na gagamitin bilang buton. Ito ang phase na tinatawag na practice. Samantala, sa isang syudad sa Mexico, ang pamilya Antonio ay nag-aalala sa wrestler na ama na kilala bilang Escargot Man dahil hindi siya masyadong umiimik.
Inisip ng kanyang asawa na dahil ito sa susunod niyang makakalaban na mas bata sa kanya. Si Escargot Man ay sinundo ng kanyang anak na si Sister Karen papunta sa wrestling ring upang siya'y maagang makapaghanda, kasama dito ang pagpalit ng damit at pagdasal sa Birhen. Ang unang kupunan na pumasok sa ring ay binubuo ni Super Demon at Tequila Joe. Sumunod naman si Escargot Man at kanyang partner na si Silver Eagle. Si Silver Eagle ang naunang lumaban ngunit agad siyang natalo nang sabay siyang nilabanan ng katunggali sa halip na one-on-one. Pinasali nila si Escargot Man ngunit madali rin siyang natalo. Nang pupukpukin na siya ng isang upuan, ang lalaki sa misteryosong silid ay pinindot ang isang buton na naging dahilan upang humaba ang leeg ni Escargot Man at napatumba ang mga kalaban gamit ang kanyang ulo. Walang nangyari sa loob ng silid kaya paulit-ulit na pinindot ng lalaki ang kaparehong buton na naging sanhi ng pagka-knockout ng kanyang kakampi, ng referee, isang bata, at kahit na ang bell. Nang siya'y walang makitang resulta, ang lalaki ay nagsimulang pumindot ng ibang buton. Ang isa ay naging sanhi ng pagbuga ng apoy ng isang singer sa isang live concert sa L A, ang iba naman ay nagawang palpak ang magic trick ng isang magician, ang pangatlo naman ay nagawang patahulin ang isang lalaki sa China. Ang lalaki ay susuko na dapat nang makita niya ang liwanag na nanggagaling sa itaas at napansing wala itong kisame hindi gaya ng naunang silid at kanyang nakita ang mga lumilipad na anghel sa itaas. Nagpasya siyang subukan ang naiibang plano. Sa halip na pindutin ang mga buton, ginamit niya ito para makaakyat sa dingding. At sa bawat oras na mahawakan niya ang buton o kaya naman matungtungan ito, may kamanghamanghang nangyayari sa labas ng mundo mula sa pamumulaklak hanggang sa pagkamatay ng elepante. Naging mas komplikado din ang mga naging epekto habang siya'y pataas pa ng pataas. Hindi na ito puro sa kalikasan. Ito ay nangyayari na sa sangkatauhan at sa mga iba't ibang bagay. Nang siya'y palapit na sa tuktok, ang buhok at balbas ng lalaki ay humaba na at hindi na rin kinakailangan pang humawak sa dingding. Kaya niya na rin lumipad ngayon gaya ng isang anghel. Nang oras na siya'y tapos na, siya'y napalibutan ng mga balahibo sa halip na dingding at siya'y nakapasok sa kumikinang na portal na nagdala sa kanya sa panghuling kwarto. Merong nakalagay na kontinente sa dingding at isang napakalaking buton na malapit ng pindutin ng lalaki. Ang face na to ay tinatawag na future.